Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos, #WokwithLan Channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, this is really the perfect time to join us. Join our family. We are now 7,451 subscribers. Malapit na po tayo sa 10,000. 10,000 subscribers. Malapit na po tayo sa 7,600 subscribers. Keep on subscribing, keep on helping, and keep on sharing. Thank you so much, guys. I'm very grateful and God bless you all. Okay, so ang pag-usapan po natin ngayon, paghuntahan lang natin, no? Paghuntahan lang po natin ang sinabi, no, ni Vice President Sara Duterte. Okay, oh, okay, dun sa bad shot, no? Bad shot comment ni First Lady, no? Liza Araneta Marcos. Yan. Okay. Sabi niya, no? Sabi niya, hindi related, no, yung pananaw, ang emosyon. Kasi po, no, kung napanood niyo po yung interview ni Ka Tunying kay First Lady Liza Araneta Marcos, no? Parang may kasamang emosyon, no? Bad shot, no? Something like that. Nagpakita talaga siya ng emosyon. No? Eh, pagdating sa mga ganito, no? Minsan, mga politiko, walang emosyon yung mga yan, eh, di ba? Minsan, ano yan, eh, kasi kung may emosyon yung mga yan, mangungurakot ba yung mga politiko, <laughs> di ba? Nakuha nyo? Kung may emosyon yung mga yan, meron bang mga patong, tongpang, tongpang ba yun? Ang mga proyekto nila? Siyempre wala, di ba? O, magkano ba yan? Mga ghost employees? O, hindi, di ba? O, dapat, o, hindi ba mas pinapaboran ba nila yung kapwa nila mga pananaw sa buhay, sa politika? O, di ba? O, hindi ganon. Kung may ano, kahit yung mga ano eh, yung sa ibang mga gobyerno, talagang ano yan. O, kung may emosyon sila. Pero dito, nagpakita ng emosyon, which is real, no? Authentic. Eh, para sa akin, authentic yun. O, talagang natural na sa isang asawa na magalit. Galit talaga at magsalita, lalong-lalo na meron naman siyang kakayanan magsalita. Abogado siya eh. No? Pagdating sa ganon. Ngunit, no, sinagot ito ni Vice President Sara Duterte na walang kinalaman, no, walang kinalaman ang emosyon na yon, sa pagiging mandato. Kasi po, may mandato naman talaga. <laughs> May mandato naman talaga si Vice President Sara Duterte, no? 32 million, no, versus 31 million kay BBM, no? Sinabi na po natin yan nung kung nakikinig po kayo, no, sa ating programa, sinabi na po natin yan, no, nung mga nakaraan Na mas lamang ang mandato ni Vice President Sara Duterte. Siyempre, hindi natin pwede ikumpara dahil Vice Presidente siya, ha? Presidente siya. Pero sinasabi natin in the past na gagamitin ito ng hanay ng mga Duterte, ng hanay ng Vice President Sara Duterte, no? Mas lamang, lalo na kung siguro 50 million yan, no? Versus 31 million, no? Ngayon, medyo ano lang, no? More or less 1 million votes lang naman ang ano nila, ang lamang nila. Pero ginagamit yan, no? Tama po tayo nung mga sinabi natin nung nakaraan na gagamitin at gagamitin ng Duterte yan. Eh, tama nga tayo, di ba? Oh, marami na po tayong tamang sinabi dito sa ating programa. Kaya keep on subscribing, keep on helping this channel. Independent po tayo, no? Wala po nagbabayad sa atin, no? We are just hoping <laughs> and praying na umangat yung ating subscribers, ang ating views, ang ating mga comments, para manotice po ng YouTube. Okay, ganun lang po yun. Pero tayo po ay independent, wala po nagbabayad sa atin. Ang YouTube lang po, yan, no? Eh, medyo maliit pa lang, pero we are hoping and praying and we are positive that we can be able to reach the 100,000 subscribers with your help, my dear friends and colleagues, and friends and yeah, friends. Okay. So yun po, no, paguntahan natin ito, no, wala daw kinalaman. So parang in a way, hindi niya pinatulan, no? Ay, hindi ka kapatol-patol, no, First Lady. <laughs> Parang ganon. Ayan. Oh, eh, di ba? Pero ano natin, no, isa-isahin natin. Okay, sabi niya bilang tao, karapatan. Eh, talaga namang may karapatan yan. Hindi lang bilang tao, bilang asawa ni Pangulong Bongbong Marcos. No? Eh, kung for example, no, ang asawa ay Miriam Defensor Santiago, ay yari ka. Oo, parang ganon. Oh, kunwari, ang sino pa bang mga matatapang na ano dyan, no? O kada, oh, Raul Roco. Kunwari, yan ang asawa, Raul Roco. Ay, nako, oh, magtago ka na sa ano. Parang ganon, no? Oh. Diba? O kunwari, ang asawa, no? Rodrigo Roa Duterte. Ay, ano ba? Baka ipapatay na, di ba? Baka allegedly lang. Okay? So, yun, no? So, ito pa, no? Nireveal niya, no? Para maka-move on na daw, no? Parang maka-move on, eh, no? Ayan, maka-move on ang sitwasyon na ito ay magkakaroon sila ng private meeting. Saan kaya sila magpa-private meeting? Tingin nyo, mag-comment naman po kayo dyan. Saan kaya magmi-meeting ang dalawa, ang Pangulong Marcos at ang Vice Presidente Marcos? Ah, private meeting ito, na silang dalawa lang daw. Okay. So, silang sa Davao ba? Sa Sa Ilocos o sa Malacanang, private meeting eh, no? Yan. Siguro hindi ipapaalam Pangulong Bongbong Marcos kay First Lady Liza, baka ano, no, lagyan ng camera, lagyan ng recorder diyan, no, yari ka BBM. Yeah, something like that. Pero hindi naman siguro gagawin yan First Lady Liza Araneta Marcos, no? Sabi niya, upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-usap sa pagitan lamang namin, Pangulong Bongbong Marcos na, eh, talagang ano, no? Best of friends sila. Eh, alam mo, parang ano, no, eh, in the recent weeks, ano? <laughs> In the recent weeks talagang nakita ni Vice President Sara Duterte ang pangil ni Liza Araneta Marcos. Yan, di ba? Tingnan nyo, tuwing umaalis ang mag-asawa papuntang abroad para humingi ng mga investment, no, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan na nasyon, Community of Nations, ay talaga namang nakita niya na paano siya i-snap, no, i-smear ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero si <clears throat> BBM ay talaga tuloy-tuloy naman ang pagyakap, pagbeso, paghawak kay Vice President Sara Duterte. Ano ba ito? Harap-harapan na ba ito? <laughs> Hindi, joke lang. Ganun lang po talaga. No? Eh, alam niyo namang mga Ilocano kasi po ganun eh, no? Touchy person, sweet person, no? Yan. Okay? Ganun lang po yun, no? Wala namang masama doon, no? Eh, ayun. Tapos marami nagko-question, no? Bakit hindi nagpo-post ito si Vice President ng mga sweet, sweet moment nila ng asawa niya? Eh, bakit niyo pinapakialaman? Ako, eh, private yun eh, privacy. No? Kasi, let's accept the fact na yung ay, dapat pala pangalawang ginoo eh, no? Oo, pwede yun eh, no? Pangalawang ginoo. Okay yun ah. Second lady. Ah, parang gano'n, no? Oo. Di ba? Ang asawa kasi ng Vice President, no? Parang they consider that as private. Actually, private din naman dapat ang First Lady, no? Kaya lang, syempre, nakasanayan na natin na tumutulong, no? Kasi asawa eh, no? Tumutulong, tinutulungan ang asawa upang mag-succeed. Sino ba ang gustong mag-succeed? Diba? Ang unang-unang tao na dapat gustong mag-succeed ang asawa ay yung asawa, yung babae, di ba? Something like that. Okay? Ayun, no? O, okay, so nagalit po kasi, no? Nagalit po daw si First Lady, nakitang tumatawa. Tumatawa si ano, <laughs> si Vice President na tinatawag na bangag, no? Pero tama din naman po yun, no? Dapat hindi ka tumatawa kung totoo pinag-uusapan nila, kung totoong yun ang pinag-uusapan nila. O hindi naman po tama na Na tawag doon, hindi po tama na tumawa sa gano'n. Ay, actually kung ano nga yun, eh, 'no, umalis ka na dapat dun, mag-walk out ka na dun or pumunta ka dun sa stage, "Oh, tama na ito. Hindi po tama ito na tinatawag nating bangag ang ating presidente ng Pilipinas." Okey? O parang gano'n, 'no. So, nasaktan daw siya, alright? So, ang ano natin <clears throat> ngayon, ito po, na gano'n po tayo kasi si Vice President Sara Duterte po ay pinagre-resign na <clears throat> ng halos ano naman karamihan ng mga congressmen and women, no? Pero alam niyo po ba bakit? Dahil kakampi yan ng Speaker Romualdez. And Speaker Romualdez ay talaga namang parang informally ay talaga inaano na niya, no? Ayaw na niya kay Vice President Sara Duterte. So therefore, ganun naman talaga yun, di ba? O ngayon, DepEd Secretary po yan, si ano, no? So, aside from being the Vice President, ano po siya? Talagang parte po siya ng official family ng Pangulong Marcos. Hindi lang po vice presidente, kundi DepEd Secretary. Okay? Kaya DepEd Secretary po, ha? Okay. Kaya lang nagulat po tayo nung sinabi niya, no? Ano po ba sinabi niya? No? Yung parang sinabi niya yung mga weaknesses ng gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos, no? So, yung iba nga nagsabi, bakit sinisiraan si Pangulong Bongbong Marcos? Okay? Okay, panoorin lang po natin ito, no? Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain sa iba pang mga bilihin at ito ay mas nagpapahirap pa sa mga dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Ay, totoo naman po yan, no? Eh, tingnan nyo nga dati, ang pamasahe lang. Magkano pamasahe dati? 35 centavos. Yan. Okay, 35 centavos. Okay, joke lang po yun, no? Ibig sabihin, oh, totoo po yan, no? 35 centavos, mga ano, no? Eh, yun po yata yung, nung estudyante po ako, eh, 35 centavos, o, 50 centavos, naging ano, 60, eh, 75, naging 90, tapos naging piso, naging 125, naging 150. Ano pa ba yung mga yun? Ha? O yung mga pamasahe ng gano'n, no? Ibig sabihin nagtataas, inflation po yan ang tawag dyan. Okay? Wala po tayong magagawa dyan. Wala po tayong magagawa sa pagtaas. Ang tutukan po natin, oportunidad sa bawat tao. Okay? Oportunidad po, no? Ibig sabihin, dapat bigyan natin ang bawat isa ng oportunidad, no? Yan. At tapos i-upskills natin. Hindi yung ayuda-ayuda na yan, no? Hindi ako po ay ano, no? Hindi po ako naniniwala dyan sa in a way, sa umpisa pwede naman. Eh, tayo po ng pandemic, ang mga hinayupak ng mga politiko to, sorry tayo po ay ano lang, hindi po tayo naka, ano, kano ba natanggap natin nung pandemic na yan? Ha?
Grabe, grabe po yung ano, kasi nag-a-apartment po tayo eh dati. Ano, yung kahilera ko, mga tatlo-tatlo kotse, ganyan-ganyan. Tapos yung isa pa, may-ari ng apartment, nakakuha ng mga ayuda, mga hinayupak. Yan. O, di ba, nakakuha sila ng ayuda. Pero tayo po, nung ano, inano ko, finollow up ko, kasi nag-submit din po tayo ng ano, form. Wala daw po. Di daw po. Mga di ba? Bakit wala? Ha? Bakit wala? Eh, yung mga katabi ko, naka-ano yan, naka-kotse, naka-ano, et cetera, et cetera. Tatlo-tatlo yung ano nila, nakuha nila. O, pati yung may-ari ng bahay. Ha? Diba? Napaka-unfair talaga. Okay? O, di, pero hindi naman natin inaano yun. Bahala sila, no? Kung anong ano nila, no? Ayan. Ang ano natin, oportunidad. No? So sana sinabi ni Vice President na bigyan ng oportunidad ang bawat, yayaman naman ng Pilipinas, eh. Believe me on that, eh. Magagaling ang Pilipino. Pero bigyan lang ng oportunidad. Okay? O, so kunwari, ganito, merong sa isang pamilya, di ba? O pag-aralin yan, o i-train yan, TESDA, et cetera. O, di ba? O, siguro in the next 5 years, yayaman yan. Okay? Sigurado tayo dyan, yayaman yung mga yan at magkakaroon ng provisions, et cetera. No? Eh, hindi ganun eh. Hindi ganun. Ang ginagawa ng politiko, oh, pumila kayo dyan, bigyan ko kayo 500. Ano ang 500? No? Eh, yung dignidad ng tao, ha, nawawala dahil doon sa 500 na yon. Ang haba nga ng pila, tatanungin mo, magkano po ba ibibigay ni congressman? Ha? Ha? Magkano po bang ang ibibigay ng congressman? 500. Naku po, 'di ba? O, ayun po ang sabi ni Sara Duterte na yung pagtaas ng presyo. Tama naman din, pero mas maganda sana sinabi niya, bigyan ng oportunidad ang bawat Pilipino. Okay? O sabi niya, nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente. Totoo po yun. Dahil nga pong init-init, sobrang init, di ba? Eh mag-cloud seeding kaya ang gobyerno? Diba? Mag-cloud seeding kaya, yung parang pansamantala, nagpapalamig, no? Tapos ngayon, dapat inaayos na nila yung mga drainage system, ha? Yung ganon, no? Eh, dapat kasi, ito si mali, dapat sinabi niya, yung, since official ka, no? Hindi, wala kinalaman to sa DepEd, pero bilang vice presidente, nagbigay ka ng solusyon, no? Bigay ka ng solusyon, solutions oriented, no? Data-driven oriented. Yes, it is obviously na pag gano'n, no? Pero dapat binigyan mo ng datos, okay? Oh, so sinabi mo sana, oh, ganito na lang po ang level ng ating tubig, no? Sa mga dams natin. Yan, di ba? O yung kuryente, ganun din po, no?
Oh, dapat nagbibigay tayo ng solution at saka data-driven dapat. Oh, now, yung ano, talamak na nagbabawal na droga, no? Oh, yung mga droga po natin ay nandito, ganito po lagi ang nahuhuli, ay wala po nahuhuli pero ganito po ang datos. Parang gano'n. Oh, yun. Tapos yung insurgency din daw, no? Yung kriminalidad. Totoo po yan, no? Kriminalidad, no? Nakakakita na rin po tayo ng mga ano. Oh, dito nga po eh, may mga kinukuhang mga tawag dito, mga langka, ganyan. 'Di ba? Eh, hindi ka na rin safe sa ano, pero dapat nagbibigay tayo ng ating mga suhestyon, data-driven, solusyon, ayan, terorismo at insurhensya sa ating bansa. Totoo po yan, no? Akala nga po natin wala ng NPA. Marami pa pala, no? Diyan sa Bicol, sa Ilocos Sur, diyan sa Abra, saan pa ba? Diyan sa Pampanga, <laughs> marami pa daw. Ay parang ano lang, nagpapalakas lang sila ng kanilang mga puwersa, pero in any moment, pwede silang maghasik ng lagim. Okay po. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po, no? So sabi, Liza, mas mahalaga ang problema <laughs> ng bayan, sabi ni Vice Presidente Sara Zimmerman Duterte. Mag-comment lang po kayo dyan, ha? Okay, sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-subscribe po kayo, mag-share po kayo. Patuloy po natin tulungan ang ating munting YouTube channel. Platform niyo po ito. Pwede po kayo mag-comment kahit ano po dyan. Okay? Kung may time po tayo, binibigyan po natin ng oras ang pag-comment natin sa mga comments nyo para naman mag-reply pala sa mga comments nyo para naman ma-feel nyo na talagang channel nyo rin ito. Maraming salamat po guys. God bless you all.